Hello mga batang helmet, super mabilisan lang to dahil nga Sabado ngayon, ang update natin ay para kay Mayora V P Leni Robredo dahil nagkaroon nga po ng transition. Yung in-upload nating vlog nung nakaraang araw, yun po yung nagkaroon ng meeting. Pero ito nga mga batang helmet, fourteen hour marathon meeting or marathon transition po ang naganap kay V P Leni Robredo. So ito, panoorin po natin.
Purpose pa moving forward.